Mamen, oh, sausawan pa lang, ulam na. <laughs> Pati silimansi. At ang ating ulam for today's video, mamen, ayan. Tuhod ng baka yan, mamen, kaya puro litid. Ayan, ang lambot-lambot, mamen. So, ang gagawin natin ngayon, maglalaga lang tayo ng baka, bulalo style. Meron akong laman ng baka at tuhod ng baka para malitid, kaya tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Eto na nga, mamen. Ayan, meron ako dyang beef cubes, mamen, mga 3/4 kilos yan. At syempre, magpapasarap dyan. Ayan, isang buong tuhod, mamen, malaki yan. Ang sarap niyan, paborito ko yan. Litid ng baka. Kaya naman ipe-pressure cooker ko yan, mamen, para talagang malambot na malambot siya. Ngayon, kung wala kang pressure cooker, okay lang, mamen, kasi mas pakukuluan mo lang siya ng mas matagal. Ayan nga ginawa ko, inantay ko muna siyang kumulo. Wala muna ako nilagay kahit ano para matanggal natin yung impurities, kung tawagin natin ay salaban. Ngayon, nung nalinis ko na yung sabaw, mamen, lagyan na natin ng mais. Dalawang pirasong malaking sweet corn ang nilagay ko dyan, men. Tapos nilagyan ko ng pamintang buo, dalawang kutsarita. At itong beef cube, mamen, pwede kang di maglagay kung di mo trip. Kasi wala akong buto-butong nilagay, kaya naglagay akong beef cube. At naglagay na rin ako ng asin, onti lang muna, madali magdagdag mamaya pag sumobra, mahirap. At nilagyan ko ng isang malaking sibuyas. At ito yung white part ng onion leeks, mamen. Kasi ang gusto ko sa mga ganitong tirada, bulalo man o nilaga, maraming sibuyas, mamen, lalo na yung dahon ng sibuyas. Ayan nga, dahan-dahan kong pantinakpan, mamen. O para lang to sa hindi marunong mag-pressure cook, ha. Pag po sumipol na yan, dyan pa lang kayo magsimula mag-oras. At hinaan nyo yung apoy. Ayan nga, mamen, isang oras kong papakuluan, pero syempre, shortcutin na natin. After 1 hour, mamen, papakawalan natin yung pressure niyan. Pero ito, sample lang ko lang kayo, ha. Sisirit yan kasi medyo maraming sabaw. Ayan na nga, mamen. O, pag sumirit, ibalik nyo, dahan-dahan, mag-ingat kayo. At paandaran nyo ng tubig, mamen. Kung alam nyo marami kayong tubig na nilagay, sinabawan nyo, huwag nyo nang pasingawin, irekta nyo na sa gripo, kamukha niyan. Sisingaw yan. So, ayun na nga, mamen. Pag sumigaw yan, eh, pwede nyo nang buksan yan. Safe na. At ngayon, ibalik na natin sa ating kalan at pakuluan natin ulit. Pwede nyo na rin siya tikman at timplahan. O, ngayon, lalagay na rin natin yung mga kasunod na rekado. Sabi ko nga, mas gusto ko dito maraming lasang sibuyas. Kaya naglagay ako ng onion leeks. At maya-maya lang, lalagay na rin natin yung huling gulay niyan, yung pechay. Ayan, nung tinikman ko, medyo matabang kasi naglagay ako ng patis. At ilalagay ko na itong pechay. I-ready nyo na rin yung sinaing nyo, masarap dyan. Yung mainit, mamen, yung bagong luto, umuusok-usok pa. Tignan mo naman, gaano kalambot yung litid na yan. Patay na naman ang sinaing ni Mamen. O, ayan, Mamen, kung nandyan ka pa, mukha naman nag-enjoy ka na, baka pwede naman paki-like and share at paki-comment na rin, Mamen, kung saan ka nanonood ngayon para naman malaman ko kung saan nakaabot tong video. O paano? Isisigaw ko na! Rapsa! Men!